Ayan, daming mga standby dito. So mga vlogs, yung mga pagkain nila, iniiwan lang dito. Kumare, bawal po yan. Dapat sundin nyo yung patakaran. Yeah, boy. Ayan mga vlogs, ito ang ating Prince George Downtown. Napakaliit lang. Kita nyo Saturday afternoon sa downtown ng say Toronto, no? Masyadong busy, daming tao. O kaya sa Pilipinas compared natin. Dito wala. So, ayan o. Yan lang makikita mo. Mga empty building tsaka mga cars. Ay, may mga ilan na naglalakad. Pero yun yung mga ayan, nagbabike dito. Yan. Tapos naglalakad-lakad. Dito yung RCMP office sa kaliwa. Ayan, building ng RCMP. Ayan, Royal Canadian Mounted Police. Mounted. What does that mean? Mounted. Like nakadikit? Mounted? Yan. So may Scotiabank dito sa right. Yan. Tapos yung Government of Canada building. Yan ata yung Oxford building nakalagay. Sir, Government of Canada. Ewan ko kung anong mga nandyan. Yung Transport Canada andito sa KPMG building, BDC building. Yan. Tapos sa dulo nito yung train station. Yan. Makikita niyo yung sandbanks doon. Ito. Dito sa kaliwa papuntang Dawson's Creek. Dito sa right papuntang Jasper. Jasper to Edmonton. Yan. Tayo ng quick lube. Tingnan natin yung mga quick oil change natin para Para maayos na. Gusto ko may quick change kaso mahirap dito sa Honda CR-V. Yung last time na nag-change oil ako dito, ang hirap dukutin ng oil filter. So, i-ano ko na lang, no? Quick lube ko na lang dito sa Mecanco. Yan, dito. Quick lube. Magpila tayo rito. Tapos, tingnan natin gaano katagal. But I think it's gonna be quick. Ayan, quick lube. Ayan, ang dami mga standby dito. Mga homeless. No more tires today. Ayan. Ayan, wala silang ano. Quick. Sabihin mo lang muna yung kilometers mo. 297,611 na eh. Ayan. Tapos, kahit maka-standby ka lang dito sa loob, o kaya labas ka para, ayan, tingnan tayo rito.
37 there, Kevin.
Yung oil, itim na itim na. Kailangan medyo ano yan eh. Medyo clear yung oil. So mga vlogs, yung mga pagkain nila, iniwan lang dito. Ayan, kinakain ng crow yan, oh. Dito, dati, dyan sila naka standby lahat. Ngayon, tinubuan na ng bushes, pero tsaka ginate na nila. Nagkasunog dyan eh. Tapos, yan, pinalis lahat ng mga tent dyan nakatira. Ang daming tent ngayon, nasa, ano na sila, nasa escarpment, tawag nun, Moccasin Flats ang tawag. Sa may 5th. Yan. Ito, nag-service din kami dati dyan eh. Mga government offices din yan eh. Ngayon, parang wala nang, di na nila ginagamit to. Kasi nga, after pandemic, lahat na ata, mostly yung government workers, tatrabaho na sa ano, tatrabaho sa house ba? Home. Ayan, so siguro less than 15 minutes, okay na eh. Mabilis lang ang pag-replace nila ng oil filter tsaka oil change. Yan, oh, so tsaka hindi ka na mahirapan, no? Mahirapan ako, nakatipid ka nga pero hassle naman na stress ka pa. Kaya yun, oil filter. Yan. At ano na yun, professional na yun. Araw-araw na nila ginagawa yan. Parang dudukutin pa rin talaga eh.
Naka-winters pa rin tayo eh, pero tinanong ko sila Monday daw. Hindi na sila nagpapalit ng tires ngayon today. Kasi last day na nila. Tomorrow Sunday, off sila. Yan. Nauna na rito. Sa winter dito rin ako nagpapa-quick lube, no. Bilis lang talaga. Yan. Talagang nagmahal na lahat oh. 92.90 ang change oil natin. Dati mga $53 lang yan eh. Grabe. For less than 15 minutes. 92.90 yan. Yan. Ayos.
A few hours later.
Ayan mga ka-vlogs, nandito tayo sa swimming pool. <sighs> Sarap. Mainit ngayon eh. Tayo sa malapit sa airport. Nagtry akong mag-fly ng DJI Mini 3. Ayaw, restricted zone. Kasi less than a kilometer or 2 kilometers away ganyan. So bawal ano. Alam ko may restriction pero kagaya sa amin, yung restriction is yung height restriction lang tsaka yung distance ata, pero pwede kasi more than 2 kilometers away. Pagka within the 2 kilometer zone ata, parang ganun, bawal. Ayan, so palamig lang tayo dahil napakainit ng panahon. Nasa 30 something eh. 31 ata o 33, parang ganyan eh. Ayan oh. So ito, dito tayo sa farm. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan. May mga, ay, may ibon dun oh. Ano, nakikita nyo. Tapos robin ata yun, yung ibon na yun. Oh, ayan oh. Kulay brown yung harapan niya. May mga ano dito eh. Ano sila at cows. Pero andun ata banda ron yung cows nila. Pag sa nung winter time, dito kami nag ano eh, yung parang skidoo. Yung ano niya is parang may ski yung gulong niya, tapos may motor. Tapos ayan oh, doon sa mga yung malapad yun na farm. Yan, dito tayo. Ayan. May mga alaga silang ano diyan eh. Yun yung mga manok.
Tapos yan, bumibili kami ng itlog sa kanya. Tapos ito yung mga farm ano siya, farm equipment. May, ewan ko, may pig, sometime may pig siyang alaga dyan. Dati yung kailangan na niyang ikatay yung pig. Dati one time eh, tinawag kami para tulungan daw kung marunong kami magkatay. So yung mga kasama ko noon, dati mga Dabarkads <laughs> barkada na dito taga Prince George Ball, PG Ball. Tinawag ko na yun sila Nilo. Yan si Nilo, no? Si Kuya Nilo. Tapos si Kuya Jerry. Yan. Tsaka yung mga anak ni Kuya Jerry. Si Jericho, si Jerby. Yan, tsaka si Richard. Yan. Tinry naming, sino pa ba yung isa? Si Mario. Oh, shoutout kay Mario. Kasama din natin si Mario, yeah. Yan. Tapos may video ako nun, kaso ang ginawa na lang eh, binaril lang sa ulo yung pig dahil hindi nga ano mahabol. Tatalian yung paa. Eh hindi matalian yung paa. Ang ginawa nung puti, asawa nung may-ari dito. Pilipina yung may-ari eh. Taga Ilonggo. Si Grace. Shout out kay Grace, no? Yan. Inano lang sa ulo, no? Pinakain muna. Tapos nilagay sa sentido. Naawa nga ako eh. Grabe. Pero ganun talaga eh. Yun talaga ang ano ng mga baboy. Mga ginagawa sa kanila eh. So, yun. Lublob tayo. Yan. Nagamit ko yung ano eh, GoPro 12. Tingnan ko kung may nakasil. Nakasil naman siya. Kaya, ayan. Ayan. Ayos. Galing talaga pagka-action cam eh. Pwede kahit saan. Tapos may stabilization pa. Yan, naka 1080 tayo, 30 frames per second. Tsaka 16:9 video. Yan yung setting natin. Yan, para alam nyo rin kung pinapanood nyo to. Yan, kasi para makapag-vlog din kayo, di ba? <laughs> Yan.
A few moments later.
Ayan mga vlog, since napag-uusapan din sa internet yung ugaling Pinoy, daming nag-ano. Eh, like, na-scroll ko sa mga YouTube channel ng ibang mga Pinoy, mga ugaling Pinoy na siguro porket nandito na sa Canada, nag-iba na ugali, ganyan, no? So yung iba naman ay misinterpret siguro kung may instance na kunwari napagsabihan ng Pilipino, ang kapwa Pilipino sa place na pinagtatrabuhan, yung employee na Pilipino nagsabi sa customer na Pilipino na kunwari bawal po yan, dapat sundin nyo yung patakaran. Yan, kunwari eh, sabihin na natin sa Costco, yan, no? Or Walmart, whatever, right? Kasi sa Walmart ngayon eh, wala ka na makikita ano, ibang lahi ata, puro may ibang lahi na pa isa-isa, pero karamihan mga ibang ano, yung same lahi na lang na nagtatrabaho doon dito. Lalo na, ewan ko sa ibang city, no, pero dito sa North BC sila ng halos lahat, no. One time nasa counter ako, sila pa lumapit para i-5 star ko raw yung ano sa self checkout. I-5 star ko raw yung kanilang I guess yung feedback. Yan. So I didn't like that, right? So that's a bad practice. Yan, sabihin na lang natin. So isa yon. Hindi lang naman Pilipino talaga ang may bad habits na ganyan. Lahat naman sa ibang bansa rin na itim kapwa itim. Yan, oh, sa States nagbabangayan. Kaya nga sa ano, I think it's normal, it's human nature. Yan, it's human nature. Yung mga bagay na ganyan, no? Kasi ito tatandaan nyo.
Possible, write this. People want to see you well, but never better than them. This is pure truth.
Like they want you, the other people or person wants to see you better off, but they never wants to see you to be better off than them. Ayan, oh, yung Aking napagtanto sa aking buhay na yan ang simula ng ano, it's like you're friends with them, right, at the beginning and everything, and but once you maybe they think na you're getting ahead of them or something like that. Some of them, I'm not pertaining to all, right, but it's human nature na you feel try to, oh, masyado namang nagmamalaki to, ganyan ganyan, whatever, right? So just accept it, like, but in return, minsan nasira yung pagkakaibigan dahil sa ganun, no? Yung pag-iisip na, yeah, I want you to be better off, but I don't want you to be better off than me. Parang ganun. Nagigets niyo yung sinasabi ko, mga kablogs. I think it's human nature, right? So, I mean, the only person that wants you to be better than themselves, I think, are your parents or maybe your siblings, but sometimes their sibling rivalries also, right? So, yun. Kaya nga, like there's wars sa mga iba't ibang country, right? Russia against Ukraine. But they're the same people. There used to be a USSR. It used to be one country. And they think na they can take it back in the history, right? Like China, in said the history, they used to own Taiwan, Hong Kong, ganyan. But they're independent now. We have to move on. Filipino, Philippines, 400 years, Spanish colonial colonized Filipinos, right? Philippines. That's why yung mga bad habits ng mga sinend ng mga Spain, I guess, is yun yung ating ancestors ay yun ang nakita nila. So yun ang pinractice din ng sa kanilang mga anak. So yun ang nakita ng mga lolo't lola natin at yun ang nakita din natin. So how do you break the chain? I don't know. But ang naiisip ko lang dyan, but it's so extreme, right? Ng kung paano unlad. Japan, nung na-nuclear sila, started from there, they were so down and now they were ahead. I don't know, Indonesia. Basta mawala yung corruption, I think, sa gobyerno. Everyone has to just to be accountable and everyone has to be honest. Yun lang naman. Kasi if you're using taxpayers' money, politicians are supposed to be accountable for serving their constituents. Constituents? Yan. So, Ayan. Ayos. So, human nature ang ano, no? Ang jealousy. So, may nakita akong saying eh. So, parang fear, something like that, kills jealousy. Tapos, something like jealousy. Yung gamot nun is read it backwards. Jealousy kills fears. Fear kills jealousy. Jealousy kills fear. Parang ganun eh. Pag nakita ko, lagay ko dito. Pero pagka hindi, hindi ko na i-upload. Yan.
2,000 years later.
Yan o, mga ka-vlog, so kain tayo.
Magawa na plain na suka.
<laughs> Yan.
Sabi ko, wag na i-ano yung medyo sa magandang ano lang, magandang side lang ng Walang nag-call in?
Okay lang.